Buod ng Kabanata 46 hanggang 60. Sa gitna ng isang mayabong na gubat ay naghihintay si Pablo at isang lalaki kay Elias. Patungo sila sa isang yungib na kung saan ay may naghihintay na mga 12 o 15 lalaking marurusing ang mukha at damit. May isang lalaki roon na tila nakatingin sa kawalan. Nagkaroon lamang siya ng sigla nang makita si Elias. Pinag-usapan nila na hikayatin si Ibarra na umanib sa kanila dahil pareho silang nakaranas ng pang-aapi. Araw ng linggo, rinig na rinig sa kabayanan ang sigawan sa sabungan. Sina Tarsilo at Bruno ay nakipag-usap kay Lucas para magkaroon sila ng puhunan sa sugal, kapalit ang pakikianib sa pag-aalsa sa pamumuno ni Crisostomo Ibarra. Sa kabayanan naman ay nagtatalo sina Doña Victorina at Doña Consolacion. Walang sino man ang nagpapatalo. Bawat baho ay lumabas. Tanging si Padre Salvi lamang ang nakaawat sa dalawa. Sa galit ni Doña Victorina ay inadyok niya si Linares na ipaghiganti siya at kung hindi ay isisiwalat nito ang kanyang sikreto. Dumating si Ibarra ng mga panahong iyon. Dala niya ang balitang hindi na siya ekskomulgado. Ngunit nabigla siya nang makita si Maria Clara kasama si Linares. Nagpaalam siya at tumungo sa paroroonan. Nakarating siya sa pook paaralan at nakita niya ang mabilis na paggawa dito. Sa gitna ng mga kumpulan ng trabahador ay nakita niya si Elias. Ipinakuha niya kay Maestro Juan ang listahan, ngunit hindi makita ang pangalan nito. Nakiusap si Elias na magkita sila at may mahalaga silang pag-uusapan. Nakarating si Ibarra sa tagpuan nila ni Elias. Inilatag ni Elias ang mga dapat niyang sabihin ayon sa mga napag-usapan nila ng matandang lalaki sa yungib. Ngunit nagitla siya sapagkat taliwas sila ng iniisip ni Ibarra. Magkaiba ang kanilang opinyon pagdating sa reforma, sa mabagsik na pamamahala ng pamahalaan, sa malupit na pamamalakad ng mga gwardiya sibil at sa korupsyon ng simbahan. Magkaiba sila ng pananaw sa pagbabago at pag-unlad. Para lalong maliwanagan si Ibarra, ay ikinuwento ni Elias ang kasaysayan ng kanyang buhay. Ngunit tila ganoon pa rin ang pasya ni Ibarra bagamat siya'y nakikisimpatiya sa masaklap na kapalaran nito. Ibinaba si Ibarra at nagbilin dito na kalimutan siya at huwag batiin sakaling magkita muli. Lumisan siya habang si Ibarra ay tinatanaw siyang kinakain ng dilim. Nag-usap sila ni Sinang at doon niya nalaman ang tungkol kay Linares at Maria Clara. Nagpasya silang magkita kinabukasan. Sa kalaliman ng gabi sa gitna ng sementeryo ay nagkumpul-kumpulan ang mga kalalakihang tinipon ni Lucas. Pinag-uusapan nila ang gagawing pananalakay at kung ano ang isisigaw nang dumating si Elias. Nagpatuloy ang usapan hanggang napagdesisyon na nilang tapusin ito dahil maaaring may sumusunod na sibil. Naiwan sina Elias at Lucas na hindi pa rin malinaw ang mukha ng isa't isa. Samantala, si Don Filipo ay nakikipag-usap kay Pilosopo Tasio na sa mga panahon na iyon ay may sakit. Napag-usapan nila ang pagkakaiba ng mag-aaral noon at ngayon. Ang mga topikong umiiral sa kanilang mga isipan ay ang pamahalaan, mga pagbabago sa nagdaang panahon, ang mga kababaihan at kalalakihan, at ang umiiral sa tahanan. Bago sila maghiwalay, nagbilin si Pilosopo Tasio na kailangan niyang makita si Crisostomo sa susunod na araw dahil may importante siyang sasabihin dito bago siya mamatay. Ibinalita ni Padre Salvi sa Teniente ang sabwatan at pag-aalsang mangyayari na ikinumpisal ng isang babae. Si Elias naman ay binalaan si Crisostomo Ibarra tungkol dito, ngunit hindi ito naniwala sapagkat hindi ito totoo. Sa ganoon ring pagkakataon, nagimbal si Elias nang malamang ang ninuno ni Ibarra ang dahilan ng pasakit na mayroon siya ngayon. Nagsimula ang hapunan sa bahay ni Kapitan Tiago kasama sina Padre Salvi, Maria Clara, Linares at Sinang. Sa pamumuno ng praile sa panalangin ay maputol-putol ngunit hindi halata sapagkat ang bawat isa ay may iniisip.
Sa pagdating ni Ibarra, tila tulala, napansin siya ni Tia Isabel, ngunit lahat ay nahintakutan nang marinig ang putukan. Umuwi siya at inimpake ang gamit at lahat na pwedeng magamit laban sa kanya. Natigil lamang ito nang may dumating na Guardia Sibil para imbitahan siya sa tanggapan. Bumalik si Elias sa bahay ni Crisostomo. Nakita niya ang mga naudlot na pag-iimpake ng mga gamit at inihagis niya ito sa bintana nang makita may mga Guardia Sibil na paparating. Sinunog niya ang silid-aklatan at umalis. Walang anumang nakuha ang mga sibil. Kinaumagahan, may nakita nakalambitin sa isang puno. Lahat ay may kani-kaniyang haka-haka. Tanging ang magsasakang nagmamasid ang nakapansin sa buto ng katutubong damo na makikita sa kasuotan na nakita rin niya sa manggas ng sakristan mayor. Sa tanggapan ng tenyente nagsimula ang pag-iimbestiga. Si Bruno ay namatay kinagabihan. Si Tarsilo ay namatay sa paraan ng pagtitimba. Dumaan ang kariton at bumaba ang lahat ng sinakdal. Huling lumabas si Ibarra na hindi nakagapos na naging dahilan ng pagkagalit ng mga pamilya ng naroon. Kitang-kita sa mukha ni Ibarra ang kasawian. Walang nagmamahal, walang tahanan, at tinalikuran ng sariling bayan. Sa di kalayuan ay tanaw ni Tandang Tasyo ang lahat. Sa pagal na katawan, sinunod na lamang niya ng tingin si Crisostomo Ibarra at umuwi. Kinaumagahan, nakita na lamang siyang wala ng buhay sa sariling dampa. Umabot sa Maynila ang mga nangyari sa San Diego. Iba't ibang bersyon ang nakarating bagamat puro kabulaanan ang kay Ibarra at pagpupuri naman ang kay Padre Salvi. Marami nagsasabi na dahil sa pagpigil niya sa pag-aalsa ay maaari maging obispo siya. Dahil sa pangyayari yaon, si Kapitan Tino ay nabalisa dahil minsan niya na rin nakadaupang palad si Ibarra kung kaya't pinayuhan siya ng kamag-anak na magpadala ng regalo sa gobernador general para hindi siya masali sa gulo. Ngunit naging kabaliktaran ang nangyari. Pinagdudahan siya, inimbita at pinagbakasyon sa tanggapan ng pamahalaan. Dumating naman ang mga de Espadaña sa bahay ni Tiago kasama si Linares. Sinabi ni Doña Victorina na nararapat lamang na maparusahan si Ibarra sa ginawa. Hinarap ni Maria Clara ang mga bisita. Napag-usapan ang kasal nina Maria at Linares. Payag na si Tiago na ikasal si Maria kay Linares dahil tagapayo ito ng Kapitan General. Kinabukasan, napuno ng bisita ang bulwagan ni Kapitan Tiago. Andun ang mga Intsik, mga pare sila Salvi at Sibila. Naging usap-usapan ang pagpapakasal ni Maria kay Linares. Sabi ng ilan ay ginagawa lamang daw ito ni Maria dahil papaslangin na si Ibarra. Nagtungo si Maria sa azotea. Nakita niya sa isang lumang bangka sina Elias at Ibarra na tatakas. Sandaling nag-usap ang dalawa at sinabi ni Maria na si Ibarra pa rin ang mahal nito. Umalis na rin ang dalawa pagkatapos makipag-usap kay Maria.
Ano nga ba ang aking matutunan sa Noli Me Tangere Kabanata 46 to 60? Ang aking natutunan sa kabanata na to, sa mga kabanata ng mga ito, ay ang kapangyarihan ng korupsyon. So, ang ipinapakita po kasi dito kung paano ginagamit ng mga nasa kapangyarihan tulad ng mga praile at opisyal ang kanilang posisyon para sa pansariling interes. Pangalawa naman po ang aking natutunan sa Noli Me Tangere na Kabanata 46 to 60 ay ang pag-ibig at sakripisyo. Dahil ang tapat na pagmamahal nila Maria Clara at Ibarra ay sinalungat pa ng relihiyon at lipunan na nagpapakita ng sakripisyong dulot ng pag-ibig.